Uh, magandang hapon sa inyo mga madam, sir. Uh, welcome to my vlogs. Uh, pasensya na, ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit. No? Ito kasi ipapakita ko lang kasi uh, meron ako isang subscriber na uh, katulad nitong salsaga na ito sir, no? Ito yung tinabi ko. Uh, itong uh, pangdepensa, pag, uh, maganda sa biyahe ito. No? Ito. Ito yung kumakalog, mas maganda yung kumakalog kaysa hindi kumakalog. Tapos yung uh, puso ni Maria, uh, wala po ako sir, pero meron ako, marami, hindi po yun kumakalog, no? Ito po siya, uh, salsagan. Itong mas maganda yung pangdepensa, pangkabal po, ano, yan. Ito. Tapos, um, ito meron lang po tayo nito sir, yung ano, uh, mutya ng uh, saging, no? Ito yung ano, mutya ito. Meron tayo. Pero yan siya kumakalog sir. Ayan, kapag uh, yung iba po, no, na uh, kung gusto nyo, P M lang po kayo sa akin, Arlene Quiatchon, uh, sa messenger ko para sigurado po kayong uh, ma, ano ko, ma-reply no, sa messenger. O yung number ko, zero nine three nine, six four five, one eight eight five. Ito po. Itong mutya ng saging ito, pinakita ko lang kasi merong uh, gustong gustong maano daw makita uli. Ito yung mga bagong uh, bili, uh, bagong dating. Pasensya na po kayo. Ito naman mutya ng uh, linta, no? Pero ito dati, matagal na po ito, ayan. Uh, siya ay umusbong na, no? Itong tinabi ko, itong mutya ng linta, panghalina, pangpaswerte, at uh, mas uh, kabal at kunat din ito. Maganda yan. Uh, maganda din sa negosyo. Ito yung mutya ng uh, linta. Nag-iisa lang po ito, no? Ayan siya. Dati may tali dito. Ayan, oh. Lumusot na siya. Nakatabi lang po ito. Nag-iisa, no? Ayan. At hindi lang kay, uh, hindi lang kay uh, pang ano ito, panggamutan din. Mas maganda din po yung pagka masama ang pakiramdam mo, ibababad mo sa tubig, hugasan mo lang. Uh, maganda ang, uh, para maganda ang pakiramdam mo. Ayan, isang gamot, ma, gamot din ito. Ayan, mutya ng linta. At ito naman, dito naman po tayo, uh, ito yung uh, uh, mag-asawang duwende. Ayan, papakita ko uli, no? Ito yung pampaswerte. Kapag meron tayong ganito at uh, siyempre hihiling lang tayo sa mga naniniwala lang po, no? Ito yun. Mas maiging meron tayong ganito rin, no? Ayan.
Lalo sa mga taong naniniwala, ma malapit po ang swerte, depende sa pan-, uh, basta naniniwala lang po tayo. Ayan. Hmm. Tapos ito naman, uh, pakita ko uli yung uh, ukit siya. Kung tawagin ito is super agimat, no? Ito siya, dignum na ukit. Ayan. Ninyo, no? Mm-hmm. Ayan siya. Ayan. Ninyo na ano, dignum. Ito, meron po yung ibang ano nito, ma, meron po dignum, iba-ibang klase ng dignum. Kaya alam niyo na kung bakit tinawag ng dignum yung mga ilang taon na na mga sinaunang kahoy, no? At uh, bihira lang po. Ayan. Ayan, ang ninyo, no? Ito yung ninyo, uh, naghimala. Tapos kapag meron tayong ganito, alam na ng mga manggagamot na umiinit yan. Alam natin kapag merong taong uh, magtangka sa atin. At ito ay isang uh, naghihimala din. No? Super agimat o ninyo, super ano, agimat. Ayan, no? Dignum siya na ukit. Ayan naman kahoy, no? Tsaka ito, uh, papakita ko ito. Uh, itong panghigop sa lamig, no? Ayan, kasi may mga nagtatanong at kukuha ng ganito. Ito po siya, no? Itong ianhan lang sa uh, langis, no? Tapos ganyan, ramdam, mararamdaman natin na may kuryente humihigop. At kung saan banda yung uh, sakit natin o yung mga naramdaman sa balakang o kung saan ito ay maramdaman nyo na humihigop ito. Ayan, ramdam natin. Pero kung wala naman, uh, mga pasma sa kamay o kung saan, kung wala, hindi naman ano yan. Kasi ito, ramdam natin. Ito po yung isa sa ginagamit ko, no? Ito yung uh, panghigop ng lamig, no? At uh, hindi lang kayo panghigop ng lamig, uh, pang, pangontra din, pwedeng ikwintas kaya. Meron itong ano na pwedeng ipangkwintas, no? Pangontra din. Ito yung uh, hawakan niya, uh, dignum din ito. Dignum na pula. Ayan. Ito din, bracelet na ano, na ayan. Uh, dignum din. Ayan, ma'am, kung nakita mo ito, meron na para sa'yo, no? Ayan, nakikita mo. Uh, pinakita ko uli, no? Sa inyo rin ang ano nito. Ayan. Dignum na bracelet. Yan, umi isang umiinit nito na katulad sa pandakaki, no? Yung pandakaki ito, pang, uh, pang-alis, no? Pang-iwas. Ayan, pang-alis ito. Pang-taboy. Ayan, ito rin yung pandakaki. Magkapareha sila. Ito. At, mm, di ba alam niyo na yung minsan na pag meron kayong ganito, uh, umiinit siya at uh, minsan ay ma, ano yung humihigpit ito. Meron ako isang subscriber kung bakit daw humihigpit ang ano, ibig sabihin merong uh, nasa tabi-tabi, alam niyo na, na hindi katulad sa atin. Ibig sabihin palatandaan lang yan. Yan yung sign.
Ayan. At uh, ito naman ay dignom na may kasamang omo. Ayan, kabal at kunat, no? Ayan, pangdepensa, kabal at kunat, may sabulag. Dignom with omo. Ayan. Ayan, mga kapatid, no? Ayan. Tapos, uh, ito rin, may merong uh, magkasama rin to sila. Ito isang malaki, isang maliit. Ito yung malaki din. May maliit, malaki, ibang klase naman ito. Pero pareha lang po sila uh, panghigop ng lamig, no? Ano lang din po kayo. Ito naman yung uh, gumamela silis, may naghahanap po. Meron pa tayo. Ito po, bihi, bihira lang po ito, no? Ayan ang gumamela silis, pampaswerte din po. Hindi lang kay pangkabal, pampaswerte din, panghalina. Swerte sa negosyo, ito sa negosyo o kung saan tayo mag uh, punta. O diba sa sugal, ito rin yung uh, tested ko na to. Pero nasa tao lang po yung uh, naniniwala. Maganda ito. Ayan. Ito yung gumamela silis. Ayan. Ah, ito na, ano, may naghahanap kaya ito mga pinapakita ko uli. Ito yung, uh, ito yung mga, ito po madam, sir. Ito yung uh, pinakita ko. Ito yung bahay ng alitaptap, no? Ito yung pwede ilagay sa tindahan. Kapag uh, gusto nyo, sa wallet din, pwede. Pero sa la, uh, lagay ng, uh, lagay ng pera, pwede nyo ito ilagay. Kaya ito, bakit maswerte ang alitaptap, di ba? Kung nakita nyo, kumikislap-kislap sa isang puno na nagdapo, no, umiilaw-ilaw, dinadapuan yung puno. Ito po yung uh, pinagbahayan. Ayan. Kaya, uh, maswerte ito sa negosyo. Ito yon. Hmm. Uh, ayan, madam, no, pinakita ko yan. Ito. Yung pinagbahayan ng alitaptap. Kahit ilagay nyo lang sa ano, uh, sa tindahan nyo, sa may lagayan ng pera. Hmm. Ay, isang kasama natin na gustong kumuha pa, nakakukuha dati sa akin. Ito lang din ang nilagay niya sa uh, tindahan niya. Walang dating may mga bumibili daw, pero nung uh, nilagyan, tested na po niya, na, tested na po niya to. Ito lang yung nilagay niya, uh, sa awa ng Diyos lang daw. Uh, nabibilhan siya at uh, okay naman daw yung negosyo niya, uh, kasi siya naniniwala. Ayan. Ayan ang pinagbahayan ng alitaptap, yung pinakita ko sa inyo. Yan kung bakit swerte sila. Ayan. Ito naman, ito yung ano, ito yung uh, bao na isang mata, isang bibig, no? Maswerte din ito. Kung meron tayong ganito. Ito, pinakita ko sa inyo, wala pa siyang aura sa loob. Kasi pwede nyong lagyan ito ng pampaswerte o pwede rin ng pangdepensa ilalagay nyo sa loob. At pwede rin itong gamutan kapag uh, lagyan nyo ng orasyon, ihagod nyo sa uh, kung may hinihilot kayo, umiinit po ito at ramdam nung hinihilot nyo na kapag may ganito kayo, basta meron siyang aura. No? Ayan, isang mata, isang bibig. Nasa inyo po kung uh, anong ilalagay nyo pang depensa o pang paswerte, ibukod nyo po yun. Pwede itong magagamit, no? Ayan siya. Ayan, meron po tayong ganito. Pagka gusto nyo, P M lang kayo, Arlene Kiatson. Doon po kayo sa messenger mag-ano sa akin, i-add nyo po ako, Arlene Kiatson. Kasi karamihan po sa number ko, oo, binibigay ko po yung number ko, pero um, bihira ko po maano yung sa number ko, mag-chat, uh, mag-text. Kasi hindi ako naglo-load, ano po ako sa messenger lang, no? Pero minsan naman, matimingan ko kapag tumawag, nasasagot ko. Kasi sa araw-araw, uh, nagtatrabaho po ako, no? Ito, ayan. Isang mata, isang bibig, no? Ayan, may aura pa. Ayan. Mayroon din po tayong buo niyan. Kung gusto nyo, may buo po tayong niyog, no? Uh, magandang uh, mainam po ng pang-display po sa bahay. Hmm. Ito naman, ito yung dignum na nag-iisa. Uh, dignum guma. Ito, mainam din to. Kung meron tayong ganito, no, pang-depensa dito. Kung saan tayo magpunta, ito din ay, uh, kukuha lang tayo ng maliit nito at uh, pwede natin sunugin. Ito yung amoy guma na pangontra sa mga uh, hindi katulad sa atin, ng mga masama, no? Alam nyo na yon. Uh, pag naamoy ito, iano nyo sa apoy, magsunog kayo, amoy guma to. At ayaw nila nito ng amoy. Ito yung dignum guma, no, nag-iisa. No. At ito naman, uh, pandakaki. Hmm. Ito yung pampaa. Meron din tayong uh, pang, uh, ito, pwede lang. Ito po yung ganito. Ito po yung uh, bukasan nito. No? Ayan. Dito, hihilahin lang po ito. Ayan yung pampaa. Ayan, ganyan. Pampaa siya. Tapos, meron din tayong uh, pangkamay. Hindi ko na inano nilabas, no? Ayan. Pangkamay, pampaa. Ito yung pandakaki. Pang-alis ng mga, uh, pangtaboy ng mga masamang espiritu. At ito rin ay isang uh, umiinit, no? Malalaman nyo kapag ito umiinit. Ito ay nakukuha sa ilalim ng dagat. Hmm. At ito naman kasi may, uh, kung tatanong din sa akin, meron pa rin tayo nito kasi dumating na, nag-order ako uli. Uh, dignum na rosaryo, pure dignum, no? Uh, sa mga naniniwala lang po, no? Ito yun. At uh, ayan na, uh, madam, ito na po, no? Ipapakita ko yan. Ito yung pure dignum na rosary. Ayan.
Hmm. Sabi nyo, request kayo na ipapakita sa vlog, no? Hmm, sige, pakita ko ulit. Yan, pure lignum. Ito naman yung uh, pampaswerte, no? At uh, kung may magtangka sa iyo, ito yung buto ng sinukuan. Kapag mayroong magtangka sa inyo, ayan. Maganda din ito at uh, panghalina din, pampaswerte. Um, maraming dala ang buto ng sinukuan. Ayan siya. Maraming salamat po sa inyo. Uh, mega mega love shout out sa inyong lahat. No? Pasensya na po sa uh, vlog ko. At uh, alam niyo naman, nagre-reels din ako. No? At uh, maraming salamat din nga pala sa isang subscriber ko na nagbigay ng donation para sa banal na kamay. No? Uh, hindi siya nagpapabanggit ng uh, pangalan. Uh, sir, salamat talaga sa tulong mo na kahit papano at uh, nagbigay ka rin doon sa banal na kamay ng donation, no? At uh, belated happy birthday kay Idol sa banal na kamay. Uh, mega mega love shout out sa inyo lahat, sa lahat ng mga subscriber, lahat ng mga tagapanood. Mari uh, humihingi ako po sa inyo ng pasensya kung ngayon lang ako nakapag-vlog, no? At uh, minsan, siyempre nagre-reels din ako. Kahit anong trabaho ay ginagawa ko. Yan. Shout out po sa lahat at sa aking mga kasamahan at sa mga nagre-reels, sa lahat, uh, ay kay Idol, sa mga kasamahan ko, kay Madam Catis Closer at Ma'am from U S A, Madam, kamusta po kayo? Hindi po, hindi ko po kayo nakakalimutan. Ma'am U S A, malaki po ang tulong niyo sa akin. Kasi katulad din yun sa isang uh, uh, nagiging uh, malapit din sa akin, hindi rin ako pinabayaan sa buhay namin. Ayan, hanggang dito na lang. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye-bye.